Yun yung malaking magagawa ni probiotics na ganoon.
Ano ba ang mas tamang vitamin C? Sodium ascorbate or ascorbic acid?
Sodium ascorbate. Bakit?
Bakit?
Natural vitamin C siya. Hindi siya acidic. Pakinggan mo, sodium ascorbate. Yung isa, ano?
Ascorbic acid.
Ascorbic acid. So, kung gusto mo ng vitamin C na hindi acidic, natural, sodium ascorbate.
Ilang beses dapat uminom ng vitamin C sa isang araw?
Depende sa pangangailangan ng katawan, depende kung may sakit na. Pero pag binasa natin yan sa father of vitamin C, si Doctor Linus Pauling, kasi nagkaroon siya ng cancer eh. Ang sinupply niyang vitamin C, fifty thousand milligram a day.
Ano nangyari?
Aba, humaba buhay niya. Nag-negative yung cancer niya.
fifty thousand?
Nung panahon niya yon. Kaya siya nakadiskubre ng sodium ascorbate. Siya nga ang father of vitamin C. Sa ngayon, kung wala naman ho kayong sakit, I would suggest two to three five hundred milligrams of sodium ascorbate per day. Hindi po na-overdose actually ang katawan natin sa vitamin C. Bakit? Kasi yan lang po yung hindi kayang i-reproduce ng sarili nating katawan na vitamin C.
Again, kung sosobra yan, ilalabas ng katawan mo yan.
Yeah!
Ito naman, Doc, yung lagnat.